Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, gunman patay, isa arestado sa isang shootout sa Cotabato City. Transport Network Vehicle Service driver sa Cainta inaresto ng NBI sa kasong robbery with rape. Higit 4.8 million pesos na halaga ng smuggled cigarettes nasabat sa Iloilo City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang gunman habang arestado naman ang kasamahan nito matapos manlaban sa mga otoridad sa Don Cesar Street, Barangay Poblacion 4, Cotabato City nitong Miyerkules ng gabi. Ayon sa mga otoridad, riding in tandem umano ang mga ito na kinilalang sina Homedy Saptula Salipudin, 24 anyos, habang hindi pa natutukoy ang pagkakakilanlan ng namatay nitong kasamahan. Sa investigasyon ng pulisya, sangkot ang dalawa sa isang insidente ng pamamaril sa lugar kung saan isang individual ang sugatan. Agad namang rumesponde ang mga otoridad upang matunton ang dalawa at dito nga nagkapalitan ng putok ang dalawang panig na nagresulta sa pagkakabaril sa isang suspect. Wala namang nagawa si Salipudin na siyang driver ng sinasakyan nilang motorsiklo kundi sumuko na lang sa pulisya. Nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Arestado ng National Bureau of Investigation o NBI ang isang driver ng Transport Network Vehicle Service matapos itong masangkot sa isang robbery with rape sa Cainta, Rizal. Sa press conference ng NBI ngayong araw, iniharap sa publiko ang suspect na kinilalang si Michael Lure Uyan. Ayon sa investigasyon, June 15 na mangyari ang insidente matapos mabook ng biktima ang minamanehong sasakyan ni Reuyan. Nakatulog umano ang biktima sa sasakyan at paggising nito ay nakapatong na sa kanya ang suspect. Sinubukan namang pumalag ng biktima ngunit sinuntok ito sa tiyan. Pagkatapos umano ang insidente ay tinangay pa ng suspect ang cellphone nito gayon din ang iba pang personal na kagamitan ng biktima kabilang na ang kwintas na nagkakahalaga ng 35,000 pesos. Kasalukuyan nang nasa kustodiya ng pulisya si Reuyan na nahaharap sa kasong robbery with rape. Nasabat ng mga otoridad ang nasa higit 4.8 million pesos na halaga ng smuggled cigarettes sa isang operasyon sa Fullway Industrial Park, Barangay Takas, Jaro, Iloilo City nitong Miyerkules ng gabi. Sa pinagsanib na pwersa ng Regional Maritime Unit 6, Bureau of Customs at Bureau of Internal Revenue, nakuha ang kahong-kahong sigarilyo sa dalawang individual na sina Ronilo Sanchez, 29 anyos, isang truck driver mula Molo, Iloilo City at kasamahan nitong si Marco Delgado, 23 anyos na mula pa sa Aklan. Na-recover ang 3,200 reams ng smuggled cigarettes sa isang warehouse na nagkakahalaga ng 4,845,000 pesos. Nakuha rin sa warehouse ang mahigit 342,600 na cash. Mahaharap ang dalawa sa kasong paglabag sa Republic Act 10863 o ang Customs Modernization and Tariff Act. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.